Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao, maayong hapon sa inyo nga tanan. Magandang uh, hapon din, no? At uh, sa mga kapwa ko po O F W sa round world, hello, big love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, finally, uh, si, si Abaloslos, kinasuhan na po ng mga uh, kinatawan ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy. Ayon dito kahapon sa balita ni Tatay Jason sa, sa kanyang post, K O J C filed homicide, physical, uh, psychological, and mental injuries and damage to properties, complaints against Interior Secretary Benhur Abaloslos, P N P Chief Rommel Marbil, oh, himod puwit din tong uh, diputa, R P O eleven Director Alegre Martinez, and several other police officers of P N P, S A F, and C I D G in connection with the deadly and illegal raids on K O J C properties on June tenth, uh, ito na, twenty twenty-four. Before the Davao Prosecutor's Office. Mabuti doon sa Davao kinasuhan. Sabagay, sa Davao naman nangyari. Eh, doon talaga kinasuhan. So pupunta sila doon, sasakay pa sila eroplano, magbubook sila ng hotel, kikita pa ang Davao. <laughs> At sana magka-turbulence at mahulog sa eroplano ang mga animal na ito. Oh, mano, tignan mo mga pagmumukha. Ito ngiwi din to eh. Yan, si Abalos. Ngiwi din ang animal, ang puta. Hindi din natin alam, baka ito din. Itong si Marvel. Baka Marvel ang ngipin dahil ngiwi din siguro to. Hmm. Sino pa dito? O ito, sayang to, no? Hmm. Gwapo pa naman ang hayop. Pero mga walang puso ang mga animal na to. Sila itong uh, dapat magprotekta sa taong bayan. Pero sila pa itong nanghaharas. At uh, parang feeling nila tama pa yung ginagawa nila.
Pwede naman at uh, kinasuhan. So, kasali ba dito si Pangulong Bongbong Marcos? Kahit naman na ngayon hindi siya ma, uh, malitis kung kakasuhan si Bongbong Marcos dahil mayroon siyang immunity. Pero itong tatlo, wala tong immunity. <laughs> Lagot kayo. So kahit hindi man uusad ang kaso nila ngayong panahon ng administrasyon ni Bongbong Marcos dahil hawak sa leeg, uh, hawak ng Marcos uh, ngayon Junior ang uh, D O J, yung mga mababang uh, uh, yung hukuman gaya ng R T C, Regional Trial Court, kanila yan. Kanila din ngayon yung uh, tawag dito, Court of Appeals at baka Korte Suprema, kanila din yon. <clears throat> Tandaan natin, andyan, puro abogado yan, si Paquito Ochoa, si, si Liza Marcos, abogada ba yun? Hindi man yan nakapasa ng bar exam. Eh, sino pa? Si Bersamin, na dating Chief Justice yan, retirado. Nabulok, nalunod sa isang basong tubig, sabi ni Cristy Fermin. Dahil sa pera. Marami yan mga koneksyon sa mga korte, kaya hindi talaga yun uusad. O tingnan mo yung nangyari sa kaso ni Deniece Cornejo versus Vhong Navarro. Anong nangyari? Dismiss na. Bakit? Eh, Paquito Ochoa ba naman nasa Malacanang? <clears throat> So, ang sabi pa dito ni Attorney Torreon, so hindi niya kinasuhan yung ibang mga pulis. Bakit? Eh dapat kasuhan din yun, yung mga nakita sa video na nanuntok, nanipa ng mga babae pa doon, mga bata pa. Oh. Dapat kasuhan din yun. Isali sila. At sana, at sana mamatay ang mga hayop na yon, mabumbahan sana. Masasabihin naman ng iba, ang sama ng ugali mo, bakit sila mabait? Hmm. Bakit ko pinagdarasal na sana sila mamatay? Eh wala silang kwentang tao eh. Alam nila na hindi maganda ang ginagawa nila. Bakit nila sinusunod yung utos sa kanila na sana sila nga yung magpro-, magpuprotekta sa atin na mga mamamayan. Eh bakit sila pa yung number one abusado? Tapos ngayon, o doon sa mga pamilya ng mga na, nasa video na nanuntok, na nipa, na nadyak doon sa mga uh, miyembro ng K O J C. Proud kayo na yung ama siguro ninyo, asawa ninyo, anak ninyo, kapatid ninyo, yun yung nanakit sa mga walang kalaban-laban doon sa K O J C na mga membro. Wala pa nga silang dalang search warrant, warrant of arrest lang. Ang kakapal ng mga pagmumukha, sumunod sa kanilang walang hiyang bangag at ngewe at kirat na si Abalos.
Na lusubin doon. Yung K O J C, nanakit pa. Umakyat pa sila sa pader, nagdala pa ng hagdanan ang mga diputa. Bakit kaya hindi pa nahulog ang mga animal doon? Sana isali yun. Hindi lang itong sino ba? Si Marcos Junior, si Abalos, si, si Marbil at saka itong isa si Martinez. Hindi lang yan. Kasali din yung mga nanakit doon at yung doon sa ano, Kitbog, uh, ano ba yun sabi ni Bisdak Pilipinas, doon sa, uh, sa Malungon, sa Sarangani area. Eh, may, may mga namatay doon, may na, nabaliw pa doon dahil hindi nila inaakala na lulusubin sila doon eh. Kasali din doon, dapat kasuhan. Pero mabuti na lang. Alhamdulillah. Mashallah, Attorney Israeli Torreon. Uh, pagpatuloy mo yung attorney, napakagaling mo talagang abogado. Sabi pa dito ni Attorney Torreon, wala kaming pinailan na kaso ng mga ordinaryong pulis. Ang bait pa nga ng mga kinatawan ng K O J C dahil kung ako ang abogado, lahat sila kakasuhan ko. Lahat. Na yung, yung lahat ng makikita doon sa video, ipapacheck ko ang mga pagmumukha, pangalan ng mga animal na iyon at kakasuhan ko kung ako abogado. Kaso hindi ako si Attorney Torreon. Eh. Hmm. So yung mga ano daw, yung mga ordinaryong pulis, hindi daw na kinasuhan kahit sila na yung nanakit. Ay naku po. Uh, tawag dito, mga general ang aming pinailan at mga kolonel na nandun na nagbigay ng order at saka si Secretary Abalos kasi siya ang D I L G Secretary. Good job. Oh, so sabi pa di, sandali. Wala pong personalan ito kasi nangyari yung involving for uh, involving four different regional commanders that can only be done if there is imprimatur of the Secretary of the Interior and Local Government and the Chief of the P N P as to violation of unlawful arrest under Article two sixty-nine, uh, Article one two eight, and Article one three two. Hindi ata ito alam ni Abalos. Abogado na yan si Abalos eh. Baka nag-graduate yan si Abalos dyan sa Recto, sa Quiapo branch.
Sikat pa naman yung Quiapo. <laughs> Uh, ano ka lang doon, marunong ka lang uh, pag sa Quiapo. <laughs> Ah, dyan sa Recto pala, hindi sa Quiapo. Oh, kaya nga, Quiapo branch. Ayun. Kapag marunong ka lang humawak ng martilyo at uh, yung gabas, yung parang ganyan na, yung pangso, uh, basta gabas sa Bisaya, yun na yun. Pag humawak ka lang dyan, tapos kuha ka certificate dyan sa Recto, engineer ka na. <laughs> Basta marunong ka lang kunti magbasa, maggagano dyan sa <laughs> Recto, eh abogado ka na. Dito siguro nag-graduate si Abalos, no? <laughs> Dahil hindi niya alam ang mga batas na to. O baka sobra lang talagang sabog kasi gumaganon din siya eh. Yung gano'n, no? Yung kumikirat na. Mamaya ipakita natin yung video. Kung gaano din kangiwi. At bagay, eh, yung administrasyon ngayon eh, ngiwi at bangag nation. <laughs> So ito, no, tatlong article, one, two, three, interruption of religious worship. Na-file na namin yon sa mga general. Makakatanggap na po kayo ng subpoenas. Mashallah. Mm, mashallah, tabarakallah. So yun, no? Uh, kinasuhan na sila. At wala kayo ha, Abalos. Wala po kayong immunity. Yung amo lang ninyong nag-utos sa inyo na kapwa mo bangag at ngiwi ang meron. Hindi kayo ligtas. Kahit pa sabihin natin, ulitin natin na hindi uusad, kahit hindi pa uusad ang kaso ngayon under Bongbong Marcos administration, pero naka-file na yan. Pag wala na sa posisyon si Marcos, ah, dyan na, oras na ninyo. Uh, oras na ng paniningil ng taga K O J C. O ito, pakita natin yung video. <laughs> Ginawang model si Abalos, uh, yung mga sintomas na ikaw ay isang uh, Addictus Benedictus. Oh. Ano ba?
Really know somebody is, uh, using and high on coke. Usually you're gonna be in a party environment, uh, is most of the times that I would end up doing it.
Hi, and coke.
If somebody has just done coke, they're always gonna be wiping their nose because the stuff does get kinda clogged into your nose. Um, you're gonna be sniffing a lot. You also get a locked jaw with it. Um, for whatever reason, your jaw just kinda tightens up when you get high off of coke.
Ayun.
So if somebody, if you see somebody walking around and they're, they're messing with their jaw a lot, it tenses up a lot of your facial mu-, uh, muscles. So you'll, you'll notice them tightening and playing with their jaw.
Top ten countries with the most beautiful women.
Ah, ganon din si B B M. Gumaganyan din, no? Pag minsan si B B M, pag umupo, ganon. Mga, pang, mga nakaupo sa gobyerno nga bangag ang presidente, pati yung mga gabinete, bangag din yung mga inuupo. Bangag nation.